six thirty.
Ten.
Hanggang six forty-five tayo.
Ah, one, two, three. Ready na, kuya. Pakain ka muna para may manok ka sa paligid.
Okay.
One, two, three, go.
Magandang araw po. Ayan na naman, kasama na naman natin yung mga alaga natin. Dito na naman kami sa bukid. O, dito na naman tayo sa bukid at tara. Pupunta naman tayo doon sa mga kabilang alaga namin. At ayun nga pala, yung ibang alaga namin, mga native nating alaga, nandito na rin. O, so ayan sila. Halo-halo itong mga manok natin dito. Ayan, nagbalik bukid na naman tayo. So tara, punta rin tayo doon sa mga pabo. Papakainin natin sila at medyo matagal-tagal ko na rin silang hindi napakain. Tara. Yung mga rabbit nga pala namin ay nandito pa rin sila. So, ayan, yung tatlo. Ano pala to? Ayan na sila. Ito naman yung broiler namin. O, ayan, lumalaki na siya. Dati nung pinapakain natin siya, napakaliit niya pa. So yun na pala, no, dito sa mga alaga namin, kasama tong mga broiler, lahat ng alaga, kahit ng mga baboy, mga manok, mga itik, pabo, no, mga kambing namin. Ito yung ginagamit namin, yan, feed supplement. No, para doon sa mga pagkain nila, yan yung ginagamit namin feed supplement, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Meron tayong feeds tsaka ito, ito yung mga papakain natin. Yan, may feeds tayo, tsaka meron tayong mais. Feeds tsaka yellow corn yung aking pinagsama-sama. Yung malaking bagay. Pero kapag may mga sakit talaga, mapapansin natin, no? Kung halimbawa, mahina yung alaga, yung mga manok natin, yung mga sipon, yung mga ganun simpleng sakit, sipon, halak, laway-laway, bulutong, kuraysa, polkulera. Yan, pinapainom naman namin ng Panamox. Then, na bibigyan natin ng feeds at, you know, magpapasko pa naman, tamang-tama at medyo, ayan, dumadami na sila. So, tamang-tama ngayong Pasko, makakuha tayo ng panglitsyon natin. Ayan o, ayan yung mga alaga natin. Ayan, sasabuyan lang natin sila. Tapos papasok lang ako doon. Dito lang, dito lang kasi iabot ng signal. So ayan. Pasok lang ako dito. Kasi meron pa dito mga alaga namin na. Dali lang, dali lang, dali lang. No? Ayan. So, gutom na gutom na yung mga alaga namin. Dito sa loob naman, meron pa nag-aantay dito.
Ito naman yung mga sisiw. So, ayun. So, dito sa kabila, ito yung mga sisiw ng manok at pabo namin. Ah, medyo malaki na sila. Ito naman yung mga, yan, yung mga pabo natin na napakatibay. Pag pumapasok tayo dito, eh, parang habol na habol nila tayo. Yan, may mga manok tayo sa labas, meron din tayong manok dito sa loob. Sila yung mga ayaw pumasok paggabi. No, tuwing ginagawa kasi namin, eto sila, nakakulong to. Tapos tuwing ah, gabi, yan, nandito. Tapos tuwing umaga, pinapakawalan. Pero madalas ngayon, dito muna namin nilalagay kasi lalo na pagka napapansin namin nakakasira doon sa mga tanim ng mga kapitbahay. No, kasi may mga tanim na kamote, yung mga kapitbahay namin. Ang malakas kasi talaga manira ng tanim, itong pabo, tsaka ito yung mga gansa natin. No, sila yung napaka kulit pagdating doon sa mga tanim. Kaya ngayon, nandito muna sila. Yan, test muna natin kung kumusta, pumapayat ba? Ah, hindi pumamayat, mabigat pa rin siya. So, ito yung barako. Ito, tatlo yung barako natin. Ito, okay, mabigat. Ikaw. Ito, ito yung pinakamalaki nating barako. O, mabigat pa rin. Okay, good. Yan. Pinupurga lang natin to lagi, no? Yun lang kailangan gawin natin. Pagka may pansin natin medyo kailangan purgahin, purgahin natin. Or kapag kapag katapos nilang maglimlim, nagkapisi, nagkasisiw na, ayan ay pinupurga din natin para pagkatapos nilang mag ano, walay ng sisiw para bago manganak, ah, mag-itlog ulit, ay ready na sila. Yan na, bibilis nila kumain. Yan, habol-habol pa nila ako. So ayan, no, napakalakas kumain ng mga alaga natin. Pagkain lang kulang. No, kaya ang kuha natin dito, pag naparami man natin sila, ang challenge natin dyan ay yung pakain sa kanila. O, uh, sa umpisa, walang problema. Hindi talaga, walang, hindi mabigat, no? Sa umpisa ng pag-alaga natin, hindi natin ramdam yung bigat pagdating sa gastos, pero habang tumatagal na dumadami sila, at kung wala pa tayong tuloy-tuloy na source, ay posibleng uh, mauubos yung ating laman ng bulsa. <laughs> Kasi ito sila, napakalakas nilang kumain, no? Uh, ayan, tulad niyan. Ngayon, binibigyan natin. Pero ito ay ano pa lang, agahan pa lang nila, parang merienda pa lang, mamaya bibigyan pa natin ulit. No, minsan naman, kunti lang binibigay namin, tapos pinapakawalan namin para maingain na sila ng mga damo sa paligid. Yung uh, patuka na binibigay namin, pang ano lang yan, para <clears throat> bumabalik pa rin sila dito.
So yun yung ating uh, paraan para yung mga alaga namin ay hindi sila lalayo ng todo. Minsan kasi, ang problema lang pagka free range, no, usually kasi dito sa amin, ang pinaka main talaga namin ginagawa sa mga alaga namin is naka free range, no. Uh, meron tayong alaga na um, nandito sa loob, meron tayong nasa labas. Pero yun, tulad na nabanggit natin, sila nilalabas din natin minsan. Tulad ng mga baboy namin, naka free range, mga alaga nating kambing, yun, free range din sila. Yun yung usual na ginagawa namin dito sa ngayon, no, kasi parang nasa ongoing pa lang yung experiment natin kung paano natin sila maparami, mapag-grow sa ganung paraan na medyo <clears throat> less hassle, uh, less din yung gastos. Kasi yun, nangingain na rin sila ng mga damo na nasa paligid. So yun yung ating uh, paraan. Pero sa obserbasyon naman namin, actually nasa two years na rin namin uh, naka-free range yung alaga. <clears throat> Sa observation namin, ay uh, okay din naman ang nagiging result, no? Dati nga, nung nasubukan namin na yung mga alaga nandito lang sa loob, no, nakanet lang sila. Nasubukan namin ay ano pa, medyo ayaw mangitlog, no? Marami, medyo matagal sila, nasa isang taon din halos na nakakulong lang. Medyo kulang siguro ang binibigay namin pakain. So yun, napapansin namin hindi masyadong nangingitlog. Tapos meron kaming mga alaga na may nangitlog man, may mga kumakain na iba. Pinupuntahan nila yung pugad, kinakain nila. Pero ang ginawa namin solusyon doon, binuksan namin tong net. <clears throat> Yan, pinapakawalan namin tuwing umaga, tapos tuwing gabi, nililigpit ulit. Ang purpose kasi sa net, para hindi sila mapasok ng mga predators. Tapos tulad ng mga pabahay natin dyan, nags-, uh, sinasarado natin kasi minsan may mga predators na dumadali sa kanila. No, may mga, halimbawa, may mga uh, milo, tinggawong, yun, sa Bisaya, yun yung mga nangingain ng mga <clears throat> hayop. Minsan may mga ligaw na aso, may mga ligaw na pusa na nangingain dito sa mga alaga natin. Pumapasok tapos nanghuhuli, binabawasan nila. Minsan nga napapansin natin yung inahing manok, no, uh, nag, nagpisa siya ng, minsan napisa niya eh, mga kinse. Kinabukasan niya, nabawasan ng dalawa. Tapos sunod hanggang sa matira niyan, isang piraso. No, yun pala, <clears throat> ang naging kuha namin, findings namin, is daga naman. No, kaya yung isang pabahay namin na nilagyan ng sisiw, nakalambat yun ng yero. No, pansin natin sa mga niyugan, sa mga bukid, no, nakikita nyo na ba yan? Minsan may madaanan kayong mga niyog na pinalibutan ng yero. No, yun ang purpose doon para hindi ma maanuhan ng daga, hindi makaakyat yung daga. So doon ko nakuha yung ideya, nasabi ko, lagyan natin ng yero yung bahay ng mga sisiw. <clears throat> No, tulad no, no, ah, nilagyan namin ng yero yung bahay ng sisiw dito. So ayan, medyo sa ngayon okay na yung mga uh, sisiw, hindi na nabawasan ng daga. Pero nung sumunod kasi, naisip namin na ikulong yung mga sisiw, ihiwalay namin doon, magkaroon sila ng free range area. So nilambat din namin ng net yung mga sisiw naman na nakahiwalay, no? So ayan, kaya ngayon nakalambat din ng net doon sa kabila. Uh, itong loob na lambat, nilagyan pa natin ng corner doon sa loob para sa mga sisiw naman. So yun yung ginagawa natin. <coughs> At excuse, at doon yung naobserbahan natin, Ay uh, uh, yung mga alaga natin sa ngayon, no, mas kuan naman, okay naman. Kanina nga buhat-buhat ko, mabigat pa rin yung pabo. So kahit sa ganitong paraan na minsan pinapakawalan, minsan nasa loob, ay ayos na ayos pa rin yung mga uh, pagpapalaki natin sa kanila. Yung katawan nila ayos na ayos pa din. Uh, medyo less gastos na yung alaga natin sa ngayon. Mas ano pa, mas uh, madali pang alagaan kasi wala pang amoy pati, no, isa rin yun sa benefits natin sa ganitong paraan na naka free range. Wala kang maamoy dyan sa uh, paligid, di mo maamoy yung mga dumi nila. Hindi tulad ng naka sama-sama sila, kumpulan sila. Sa napansin ko rin dati nung nag uh, pinagsama namin yung mga sisyo sa loob ng isang kulungan, doon talaga nandun sa baba, nilalangaw, nandun yung mga dumi nila. Yun yung naobserbahan natin. Pero pag ganitong naka dyan lang sila sa lupa, paikot-ikot sila, mabilis din kasing natutuyo at na-absorb ng lupa yung mga dumi nila. So nagiging fertilizer na lang sa paligid. No, ganon din sa mga alaga namin baboy, sa naobserbahan natin. Kahit sa kambing, no, um, sabihin man nila, sabi nila paano yung dumi niyan? Kasi iba yung, pag naobserbahan natin yung mga baboy na nakapigiri, ganon din yun. No, tabi-tabi lang sa mga kumakain. Kumpul-kumpul din yung mga dumi ng alaga. So kaya yun yung nag-cause, kaya nagiging kuan, nagiging maamoy yung area, no, unlike sa mga naka free range, no, naka kung saan-saan, parang baka, kambing, no, yung baka kambing naman usual yan na naka free range. So doon pa lang di natin napapansin yung mga dumi-dumi nila kasi nagiging dagdag sa lupa. So ganun din pala sa baboy nung aming naeksperimentuhan, kasi nga yun yung ginawa natin, nag-experiment tayo. Ganon din pala sa mga baboy, pagka pinapakawalan natin, para ka rin nag-alaga ng kambing, uh, baka na nadumi man sila dyan sa tabi. Pero hindi katulad ng amoy ng nasa piggery, no? Hindi katulad nung kumpul-kumpul yung dumi nila uh, doon sa piggery. Yun kasi mabilis natutuyo. Yun yung naobserbahan natin, mabilis natutuyo at saka nagiging organic fertilizer siya agad doon sa lupa, no? Kaya wala kang makikitang ano, makikitang amoy o mga langaw-langaw doon sa area, no? Kasi yun yung nagiging kuha nila. So yun yung para sa akin, yun yung benefits. Kaya lang kung sabihin natin yung pinapalaki nating mga uh, halimbawa mga baboy, ay mas mabilis lumaki yung naka-pure feeds. Tsaka kapag nasa loob lang ng kulungan na maliit. Kasi nga hindi sila masyado nakakagalaw. Unlike doon sa mga baboy na naka-free range, kung saan-saan lamang sila nagalakad, no, galaw sila ng galaw, mas hindi sila ganoon kabilis malaki, lumalaki, pero mas malalakas yung mga muscle ng mga baboy. No, yun yung naobserbahan natin. <clears throat> At uh, talagang bagay siya doon sa mga barako or mga inahing baboy sa mga ganong, sa ganong paraan. Uh, based sa observation namin. Kaya sabi nga nila, palugi rin naman yung ganyan kasi nga <clears throat> malawak yung space na kina, na ano na gagamit. Uh, dito kasi sa amin, niyugan siya. So bukod doon sa space na may mga baboy, may niyog din na produkto. Tapos uh, yung area din, ayun, napapataba ng baboy yung lupa kasi nga andun sila kumakain, nagabungkal, pinapalambot nila yung lupa. Kasi yun yung natural doon sa mga baboy natin. No, although puti yung baboy namin, mga ano yan, mga lahing native. No, yung halimbawa, yung uh, kanilang nanay ay hybrid, tapos yung kanilang tatay ay native. Ganon yung ginagawa dito. At actually, ganon na talaga <laughs> nangyayari dito. Naghalo-halo yung lahi. Kasi minsan may mga nag-alaga dito ng uh, inahing baboy na pure man yung baboy nila, wala naman silang mapuntahan na barako, kaya doon sila sa mga upgraded na mga barako or mga native na barako. So yun yung nagiging dahilan kaya yung mga alagang baboy dito sa area namin, uh, ano na, parang halo-halo na chapsoy at uh, yun, halong native na. Kaya may mga inahing baboy kami dito, karamihan puti man, pero nanganak siya ng iba-ibang kulay. No, may nanganak din ng kulay black. Yun yung naobserbahan namin doon sa mga alaga naming uh, mga baboy. No, at uh, maganda dito, uh, sa ganong paraan ay malaking ano na rin, no, may malaking uh, tipid din kasi uh, yun nga, yung mga pagkain nila, nakakuha din sila ng pagkain sa paligid. Yun nga lang, uh, sabi nga kung pero kung yung area ay practical na tamnan ng gulay, halimbawa yung area natin may source ng tubig, magandang klase yung lupa, mas maigi na ikulong natin yung baboy, tapos yung malawak ng space natin, tamnan natin ng gulay. No, yun naman ang ano naman doon, maganda doon. Gulay, ma-harvest mo, pambenta mo, tapos yung mga reject noon, hindi mo na matatapon. Halimbawa, sobrang mura ng gulay, no, marami tayong napapanood sa balita, minsan tinatapon na nila yung mga gulay nila. So doon, hindi mo matatapon. Kung talagang ayaw mo na nung gulay na yun, kung tingin mo pag binenta mo ay talagang luging-lugi, pwede mo pa rin ibigay sa baboy, imbis na bumili ka pa ng pagkain ng baboy, so yung gulay mo, maipapakain mo rin doon sa mga alaga mo. Yun yung para sa akin, <clears throat> isa rin sa benepisyo uh, sa pagdating dito sa bukid, kung pwede natin pagsamahin yung pagtatanim ng gulay, pag-alaga ng hayop, no? So dito lang sa amin, medyo nasubukan namin dati magtanim ng gulay, talong, subukan namin magtanim ng uh, atsal. Kaya lang hindi siya nagiging ano, hindi siya nagiging okay dahil doon sa uh, wala kaming ibang source ng tubig. At kapos yung source namin kasi deep well lang ang aming source at medyo mahina ang tubig. So hindi kaya kasi araw-araw nagdidilig, no? Tapos kailangan din doon yung manpower, maliban na lang kung yung area natin ay meron ng patubig. So yun talaga ang best na magkaroon ng patubig yung bawat uh, lugar, no? Yun talaga ang daming magagawa natin pag gano'n, no? Kahit nga palay na yung natatanim sa mati- matigas na lupa, kasi may nakikita tayong mga ganyang klaseng palay, no? Uh, pwede pwede itanim kapag gano'n na may mga irrigation, no? Sana magkaroon ng irrigation pa yung malawak na area dito sa Pilipinas, no? Para mas mapapaunlad pa lalo itong ating agrikultura, no? Itong uh, farming. So, yan yung aming nagiging uh, pamamaraan din dito na uh, sana'y mapapalago pa din natin lalo, no? So, ayan yung mga alaga namin. Pagkatapos kumain din kanina, yan, kanya-kanya na rin silang alis, no? Hindi yung kapag ka nakakulong lang sila, pagkatapos kumain ay tumatabi lang din sila doon sa gilid at wala na silang ibang ginagawa kundi magpahinga. So dito, pagkatapos nilang kumain, umiikot na naman sila at nangingain naman ng mga damo, yung mga insekto dyan sa loob, no? Maliban na lang doon sa mga manok na nandito sa labas. Yung nandito sa labas, mas malawak yung kanilang napupuntahan, no? Kasi open yung area na kanilang ginagalawan. Ito naman, malawak din yung nilambat natin. Nasa ano to eh, Siguro more or less mga one thousand S Q M, no? one thousand square meter, no? So yan yung nilambat natin. Doon naman sa bandang likuran, yun naman yung pinaglagyan namin ng mga baka, kalabaw. Sa paraan naman namin doon sa pag-alaga ng baka, yun ay nakatali. Tapos nililipat-lipat lang namin, pinapastol namin, no? Tapos sa kambing, naka-free range. Tapos ang way naman namin ng pag ano, yung uh, tinitingnan natin kasi dapat sa ganito, pag nag-umpisa tayo, dapat titingnan din natin yung kinabukasan. No? Titingnan din natin yung mga susunod natin gagawin. Paano pagka dumami na lalo yung alaga natin, no, mahirapan tayo, lalo na kung halimbawa one hectare yung space natin, eh mahirapan tayo dun sa source ng damo. Kung halimbawa yung mga alaga natin ay nagkukonsume ng damo. No, yung mga baka, kalabaw, kambing. <clears throat> So paano yun? So yun ang ginagawa naming paraan doon ay nagtatanim din kami ng mga napier grass. O, yun yung pinapadami natin. Ngayon nga, uh, hindi na namin mahabol yung napier grass. Naging ano na, no, magulang na yung mga napier grass namin, hindi na namin nababawasan masyado kasi maraming damo. Pero pagdating ng panahon, no, na maparami yung alaga natin, ay wala na tayong problema. Mabawasan na natin yung uh, napier grass at hindi na siya magiging damo. So, yun yung problema natin dahil sa dami na ng pagkain natin ngayon ng mga baka, kambing, kalabaw. So, kailangan magparami pa tayo na magparami ng mga baka, kambing at mga kalabaw natin. No, doon sa baboy, medyo kulang pa yung mga tanim namin. Although may mga kasaba kami doon na napapalaki na. Madre de agua, medyo konti pa lang. At yung may mga saging tayo. So, kailangan pa rin push ng push kasi ang baboy mas mabilis dumami. No, ganun din sa mga manok natin. Itong manok at pabo, kailangan din ng uh, mais. So, yun, pwede rin natin itanim yun at dagdag natin pakain sa mga alaga. So, yan yung aming simpleng pamamaraan din dito sa bukid. No, sana ay nakapulot kayo ng ideya, na-inspire kayo dun sa mga pamamaraan natin at doon sa mga alagang hayop na po pwede nating uh, gawin din uh, sa kahit na retirement or ating uh, hanap buhay, no, po pwede nating gawin dito sa ating mga bukid. At uh, para mapaunlad natin lalo yung ating mga bukid at mapaganda pa natin lalo. O, halimbawa, nasa bukid ka, nabuboring ka. So, huwag ka na maboring. No, gawa ka ng paraan para lalo mong uh, magiging maganda yung paningin mo sa bukid, lalo nating pagandahin yung ating paligid. So, yan yung ating simpleng pamamaraan dito sa bukid. Maraming salamat po. Happy farming po! Ay, di tayo nagbasa ng ano, no?
Hindi ka nagbabasa.